Nagtungo kahapon ang Southern Police District uh, Community Affairs and Development Division uh, sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Jenny Tecson sa ilalim ng pamumuno ni S P D Director Police Brigadier General Kirby John Brion Guapa sa Sucat Elementary School and Muntinlupa Business High School, uh, Sucat Annex, Sucat, uh, Muntinlupa City. Layunin ng S P D na ipalaganap ang BIDA, ang KASIMBAYANAN sa Paaralan, ang Drug Awareness and ELCAC Program na layunin na iiwas ang mga kabataan sa ipinagbabawal na droga at mahikayat ng mga makakaliwang grupo na sumapi sa maling direksyon ng pananaw upang labanan ang gobyerno. Bukod dito, kabilang na rin sa kanilang programa sa pangunguna ni Department of Interior and Local Government o D I L G Secretary Benjamin Benhur Abalos Junior ang pamamahagi ng leaflets upang labanan ang lumalalang problema ng bullying sa mga paaralan. Hinikayat din ni Police Lieutenant Colonel Tecson ang mga mag-aaral na huwag mag-atubili na lumapit sa mga pulis kapag may report ukol nga sa bullying, droga at krimen. Bukod dito, namigay din sa mga mag-aaral ang naturang paaralan ang mga miyembro ng S P D ng dalawang daang pirasong Nutribun. Ang naturang programa ay bahagi rin sa ilalim ng programang SAFE N C R P O ni Police Major General Jonnel Estomo at SAFE S P D sa pangunguna naman ni Police Brigadier General Kirby John Brion Guapa.
Dito sa Muntinlupa Business High School, Sucat Annex,
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.